Ano? Wala naman gusto ng anong ulam, baka. Wala nang karne, puro ano.
Wala, nasunog na yata to.
Hala! Tayo ka lang kasi dyan eh. Hindi, okay lang siya. Lakas ng apoy niya, no?
Doon, doon sa gilid doon kayo.
Ito.
Diba?
Yan, ayos. Oh.
Ayos yan.
Hmm.
Lasang usok na mamaya.
Oo. Smoke na ito, smoke.
Smoke. Smoke. Smoke one. Kanina nagpansit lang nga ako.
Smoke spare ribs.
Tama na yun. May salad naman dyan na init dyan niya, no?
Ito. Ay, hindi pa. Ah, balik na rin na rin.
Salad na init dyan ni
<clears throat> Meron kaming kapitbahay doon na nag-ihaw din. Puntahan natin. Mukhang masosyal yung ano nila ah. Ihawan nila ah. Makita nga ng malapitan. Ay, social! Grabe ah. Ayan. Si paring Kelly. Ay, ano. Pogi oh. Pogi na, macho pa.
Ay. <laughs>
Mabait pa. Namimigay yan ng pera.
Wala lang. Wala lang ano. Wala nang pera.
<laughs> Ay, akala ko social na yung ihawan namin.
Pagkatapos nito. Bakit?
<clears throat> Wala palang binatbat yung dito.
Siyempre, mayaman sa Ate Bibi.
Ang ganda nito ah.
Sabi ko nga doon sa bahay.
Okay na yan. Ako nga eh, nasa kalsada. <laughs> Babalik ako para kumuha dyan ng ano, <laughs> luto. <laughs> Uy. Okay, pakiayos naman ng niluluto mo. Pa, pa, pabaya ka.
Huwag kang ano dyan.
Sabihin mo lang, hindi mo kaya yung trabaho, wala kang sweldo. Ito, ma- ano, kasambahay ko. Eh, ito, naka-live ito. Ano? Hello? Ba't ka nahiya? Sinabi ko lang na ka naka-live, nahiya ka na kaagad. Si Tito Mel, may lobo pang dala. Saan kaya pupunta to? Either papasok o kaya ay may susunduin. Bye-bye!
Di ba may ganun? May ganun. Di ba may ganun kami na?
Parang kulang yung ano mo.
Baga?
Baga?
Bakit? Ilaw pa? Ubos na?
Wala eh.
Ay, natin na sinanina.
Yes! Ito na ang unang luto. Yan. Tada! <laughs> Ano baka kayo dito? Ito, luto na. Mm-hmm. Pwede na. Yes, luto na rin. Luto na sila. Ito, luto na to? Ay, kulang pa. Ito, luto na to? Meow, sunog na nga eh. Tatanong pa kung luto. Eh, sunog na nga eh. Yan. Ito. Balik ka rin natin. Balik ka rin.
Hello po. Wala.
Op, ito.
Saan ka kayo?
Ano ang tsura nito? Up.
Nasaan kayo?
Ito. Oops. Ito.
Ang tita?
Oop. Uy.
Oh, sarap niya na.
Yan.
Pahingi kaya ako.
Ito. Yes. Perfect.
Meron din po kami. Meron din niluto yung amo ko. Ha? Ha? Ha?
Mama si Marco.
Luto na. Luto na siya. <laughs> Oy, sunog na nga eh.
Pantawag lang twenty.
Hindi lang luto, sunog pa.
Ilan po?
Ah.
Daan lang, di ba?
Hindi lang luto, sunog pa.
Umapoy ka.
O, di ba? Wow! <laughs> Tapos na.
Dito ko na nalagay para.